Porkit mahirap lang kami, ayaw mo makipaglaro? Ikaw mana ka talaga sa nanay mo eh. Mapagmataas.
Hoy!
Ma'am.
Sinisigaw mo yung anak ko, ha?
Eh bakit inaapi niya yung anak ko?
Teka lang, ano sinabi mo? Mana sa akin?
Eh bakit totoo naman ah?
Ah, bakit? Huwag...
Alam ko. Pero dapat doon tayo sa tama. Ay, palalakihin mo yung bata na ganyan. Naaway niya porque mahirap.
Pwede ba? Huwag na kami pagalitan mo!
Pamela one. Pamela Mela one. Pamela two. Pamela Mela two. O, mas mabilis ha. Pamela three.
Gawin.
Pamela Mela three. Pamela...
Pwede ba ako makipaglaro? Ew, ayoko nga.
Eh, psst. Bakit naman ayaw mo makipaglaro sa kanya? Ayaw mo nun? Mas masaya pag marami.
Mahirap lang po kasi siya.
Uy, anak, ano mo yung pinagsasabi mo?
Ano naririnig ko, Hasia? Porkit mahirap lang kami, ayaw mo makipaglaro? Ikaw mana ka talaga sa nanay mo eh. Mapagmataas.
Hoy!
Ma'am.
Sinisigaw mo yung anak ko, ha?
Eh bakit inaapi niya yung anak ko?
Teka lang, ano sinabi mo? Mana sa akin?
Eh bakit totoo naman ah?
Ah, bakit? Huwag ka nga mapanghusga! Ikaw nang huhusga dyan!
Hoy, hindi ako mapanghusga. Yung anak mo tinuturuan mo kasi.
Eh, ano kung ayaw makipaglaro na anak ko? Eh, ano kung ayaw makipaglaro na anak ko? Bakit may pipilit? Ang dami naman bata dyan!
Ma'am, huwag po kayo magsigawan sa harap ng mga bata. Ma'am.
Bakit kasi dito mo pinaglalaro si Sia? Kita mo, oh! Padilim na, mahahamog tong anak ko!
Ako hindi ako makakapayag na aapak-apakan niyo lang kami mahirap.
Inapakan? Inapakan? Nasaan ang footstep dyan sa mukha ng anak mo? Huwag kang masyadong O A. Napaka-O A mo! Pumapatol ka sa bata!
Opo, ma'am. Tsaka ma'am, hindi naman po nasaktan yung anak ninyo.
Ano ba? Hindi literal na tinapakan. Inaapakan yung inaapi kami.
Pero wag mong sigawan yung anak ko, natutrauma yung bata!
Eh yan naman kasi yung may kasalanan eh.
Nanay ka na, isali sa away ng bata!
Ma'am, tama na po tayo, ma'am. Yung mga bata po, kawawa po, oh.
Tara na, Yana. May araw din kayo sa akin.
Oh, ina to. Nadadamay pa. Nadamay pa talaga ako. Siya, tara nga sa loob. Mag-usap tayo. Ay, Siya. Sabihin mo nga sa akin, bakit mo inaaway si Yana?
Kasi po mahirap lang sila eh.
Siya, walang masama sa pagiging mahirap, okay? Hindi porket mahirap, aawayin mo.
Love!
Teka lang, alam mo naman, di ba? Nanggaling tayo sa hirap.
Pwede ba, huwag mo nga, huwag mo nga awayin yung anak mo. Dapat pinagtatanggol mo eh. Pagalitan mo yung mag-inang yun.
Ba bakit mali tinuturo mo sa bata?
May mali yung tinuturo ko sa bata. Gusto ko lang maramdaman niya na kinakampihan ko siya.
Eh, kinukus...
Dapat ganun ka rin.
Alam ko. Pero dapat doon tayo sa tama. Ay, palalakihin mo yung bata na ganyan. Naaway niya porque mahirap.
Pwede ba? Huwag na kami pagalitan mo. Ay mo sa halip na yung mag-inang yun ang inaaway mo, ako inaaway mo.
Siya.
Kita mo na nangyari sa anak mo?
Ah! Ngayon, kasalanan ko na naman, ha? Ako ba binabantayan ko yung anak natin, pinagtatanggol ko. Ikaw na tatay, dapat yun yung ginagawa mo!
Love, hindi natin para pag-awayan to. Ang sa akin lang, dapat tama yung tinuturo mo sa anak mo. At isa pa, wala namang masama dun sa makipaglaro sa mahirap.
So sinasabi mong mali yung tinuturo ko sa anak ko, ha?
Ang sinasabi ko, mali na sabihin mo na huwag makipaglaro sa mahirap.
Wala akong sinasabing ganon. Ang akin, kasi yan ang galing yun, hindi sa akin! Bakit ako yung hinahanapan mo na mali?
Pero, hindi sa hinahanap.
Eh, di pagalitan mo yung anak mo!
Teka lang, love, naguguluhan talaga ako sa iyo eh. Ikaw may sabi, di ba? Na huwag kong pagalitan yung bata.
Ah, ako pa yung magulo ngayon. Alam mo, ginugulo mo ako eh. Sana hindi ka nakikialam. Ewan ko sa'yo.
Nawalan pa ng kuryente. Kainaman talaga, sumabay pa sa init ng ulo ng asawa ko. Walang pinipiling lugar, oh.
Anak, okay ka lang ba?
Nay, ba't po ganun? Porket mahirap lang po tayo, ay aapihin po agad.
Anak, may sasabihin si nanay ha. Tandaan mo to. Kahit mahirap lang tayo, huwag kang magpapaapi. Okay?
Oh, ano nangyari?
Um, nagkasagutan kami ni Virgo kanina eh, dahil sa mga bata.
Oh, eh anong ginawa mo?
Eh, ayun, napagsabihan ko yung bata. Eh, kasi naman, inaapi to si Yana.
Eh, dapat sa susunod, huwag mo nang parinig sa, ma- sa bata.
Pasensya ka na ha. Eh, hindi ko na-control yung emosyon ko eh. Hindi ko kayang makita si Yana na inaapi-api lang.
Sige, sa susunod, umiwas na lang kayo para walang maging gulo.
Sige, pasensya na ulit. Ah, Yana. Tara, samahan na kita. Papaliguan kita, ha?
Ano ba naman to si Marimar? Ang tagal yung susi eh. Malilate na tayo.
Ay nako, ang laki-laki, ang lawak-lawak ng daanan. Dito pa talaga magkikita, ano?
Oo, dito ka pa pumunta sa tapat ng kotse ko. Galing din naman magparinig. Hindi nag-iisip, no?
Eh malamang, kalsada to.
Mga kapit ba?
Bakit ba? May pangalan mo ba na ikaw may-ari nito? Eh public naman to.
Oo, kalsada to, pero dead end to. Saan ka kaya pupunta, ha?
Ang hirap talaga sa mga mayayaman, ano? Gusto lagi sila yung tama.
At ang hirap sa mga katulad mo, hindi nag-iisip. Wala bang pinag-aralan?
Ay, nako. Luwag daw ng kalsada. Saan kaya punta niya? Sa gate?
Ito talagang mayayaman, porket nakatapos ng pag-aaral, akala mo perfect na.
Anak mo.
Akala mo naman anak ng may kapal na walang mali kahit isa.
Ay, wow! Bakit kasi nandito siya sa harapan natin, anak? Obviously, pinaparinggan ako. Alam mo kung may problema ka sa akin, ako kausapin mo, wag mong daanin sa parinig dahil tayo lang naman yun nandito.
Sa totoo lang, kasi wala kaming pambili ng malunggay, kukuha kami doon.
Ay, sa tanim ko?
Mm-mm.
Talaga naman. Magpaalam ka minsan, ha? Kaya naman pala nauubos yung aming pananim dyan kasi wala na kayong maulam.
Tanim mo ba yan?
Ha?
Pasensya na ha, kasi yung malunggay na yan eh, over the bakod eh. So, hindi yan sa'yo.
Oo, sa harap ng bakod namin. Wala ba kayong bakod? Ay, sa bagay. Diretso bahay. Pero ba, ay, tagal-tagal mo!
Mm, mahirap lang kami.
Ma'am, ito na po yung kotse. Ay, yung susi ng kotse. Tsaka, oh, ito yung malunggay mo.
<laughs> Ano ka ba pang kambing yan? Ay, sa bagay! <laughs> Oh, sige na, oh. Lutuin mo.
Uy, si...
Hindi ko yan kailangan. Tanga din pala tong katulong mo eh. Hindi naman niya malunggay.
Hoy, wag mo inatanga-tanga yung katulong ko, ha? Ikaw talaga ang sama ng ugali mo, eh, no?
Ah, ako pa talaga masama ugali.
Ah, bakit?
Bakit ako pinagbibigyan ng ganyan?
Ma'am, tama na.
Eh, hindi naman yan malunggay.
Hindi, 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 hindi! Hindi, mag-usap tayo!
Damo yan!
Bakit ako naging masama ugali, ha? Anong ginawa ko sa'yo para sabihin mo masama ugali ko?
Anong ginawa mo sa akin?
Ano?
Simula pa bata tayo, ikaw at ang pamilya mo, nilalait kami kasi mahirap lang kami?
Talaga? Talaga?
Hindi ba totoo?
Nilalait kita?
Oo!
Nakalimutan mo na, ha? Na wala akong ginawa kung hindi ipagtanggol ka. Bakit?
Pinagtanggol mo ko? Eh, bakit ka gumagaya sa mga magulang mo, ha?
Ma'am, ma'am!
Wala akong ibang ginawa kundi ipagtanggol ka sa mga magulang ko. Di ba? Magkaibigan tayo. Anong ginawa mo, ha? Ikaw umiwas sa akin. Hindi mo ako pinapansin. Bakit? Ano kasalanan ko sa'yo?
Eh, pa- parang hindi ako iiwas.
Ma'am, tama na po yan!
Eh, sobra na yung pag paglalait mo sa akin, ha?
Oh my gosh!
Tumahimik ka! Ano?
Sobra yung paglalait mo sa akin, kaya ako na yung umiwas.
Ako?
Ako na yung nag-adjust.
Ako nalalait sa'yo?
Oh, bakit? Hindi ba totoo, ha?
Oh my gosh! Tama na yan, mga ma'am! Ay! Ano ba kayo?
Wait lang! Ako nalalait sa'yo? Alam mo sa sarili mo na ako nagtatanggol sa'yo. Bigla mo akong iniwasan. Sobrang sama ng loob ko.
Eh di sana sinanap mo ako?
Kasalanan ko pa ba yun, Eden, ha? Na hindi mo kaya ipagtanggol yung sarili mo? Minamaliit mo yung sarili mo! Ako ang taas sa tingin, sa tingin ko sa'yo kahit, kahit nilalait ka ng magulang ko. Pinaglalaban kita dahil kaibigan kita. Pero ikaw, nagpadala ka sa sinasabi nila. Hindi ko kasalanan yon. Tapos magagalit ka sa akin dahil sa mga magulang ko?
Eh kaso, yung pera niyo yung pinapa-under niyo. Kasi makapangyarihan kayo, di ba?
Kuya,
Alam mo kung totoong kaibigan ka! Hindi mo ako idadamay sa galit mo sa mga magulang ko!
Okay na, ma'am. Tama na po yan, ma'am. Extend na lang natin yung away ninyo. Ano ba kayo, ma'am? Kung ganito lang din mangyayari na mag-aaway kayo pag sa, sa, sa tuwing nagkikita kayo, mas mabuti pa hindi na lang kayo magkita, ma'am. Ay!
Eh, ano ba malay ko dyan? Bakura natin to! Bakit ba nandito yan? Pariringgan ako tapos hindi naman kaya panindigan!
Eh, ma'am, huluy na.
Mag-drive ka na!
Hindi ako marunong mag-drive, ma'am. Ay!
Ay, ako na lang! Anak, sakay!
tara na, Yana.
Tabi!
Ma'am, ako na magbubukas para sa inyo. Ay, ayun, pin driver sa kabila, mami.
Anak, sumakay ka na doon! Ay! Ay!
Hoy! Ikaw! Wag yan ako! Wag yan ako! Ano ko? Hoy! Ano? Ha? Payat ka lang! Wala ka sa akin! Yana! Tara na! Tara! Walang hiya talaga yung lalaking yun. Ah, Virgo, ito na pala yung bag mo.
Thank you.
Um, Virgo, sorry pala sa mga nagawa ko ah. Eh, tinanim ko kasi yung galit sa iyo eh.
Alam mo, nagtampo lang naman ako. Kasi bigla mo akong hindi pinansin after kita ipagtanggol sa mga magulang ko. Akala ko ang best friend tayo eh. Tapos biglang iba na yung mga kaibigan mo, hindi mo na ako pinap- pinapansin. Parang pinalabas mo na katulad ako ng mga magulang ko na masama yung ugali ko.
Eh,
Umabot pa tayo ng ganitong edad para lang magkasundo.
eh baka naman kung may chance pa tayong maging magkaibigan ulit. Eh, Virgo, talagang humihingi ako sa'yo na sorry. Baka naman pwede mo akong bigyan ng chance para magkaayos tayo ulit.
Hindi man ako galit sa'yo eh. Hinihintay ko lang na mag-sorry ka sa akin. Kasi hindi ko alam kung anong ginawa kong mali. Anak, pero ikaw kailangan mo mag-sorry ah. Mag-sorry ka kay Yana.
Sorry, Yana.
Yana, Yana, mag-sorry ka din kay Zia.
Sorry din.
Hmm, oh, so ayan, okay na kayo, mama. Tsaka, ma'am, payo ko lang sa inyo, ha. Yung tinatanim po natin, palay lang po at mais. Hindi po yung mga galit at sama ng loob.
Alam mo, dapat kakain kami sa labas ng anak ko. Pero dahil nangyari to, natakot na ako, baka mamaya mas natcha na naman ako, nakakatrauma na.
Sa loob na lang, ma'am.
Sa loob na tayo kain.
Hindi na sa labas.
Magluto ka. Tara, tara sa bahay.
Ah, tamang-tama, hindi na ako magluluto. Hindi na ako kukuha ng malunggay niyo. <laughs>
<laughs> Ano ka ba? Kung gusto mo, kunin mo yung sanga, itanim mo sa bakuran niyo, tutubo yan. Pero huwag ka na magluto. Marami, magluto ka na marami ha, tapos mag-uwi ka na rin para makain yung pamilya niyo.
Oh, sige. Ah, tara na.
Beshi, pasensya ka na. Si Marimar kasi, bagal magsaing. Marimar! Ang kanin!
Okay lang yan. Makapaghihintay naman kami ni Yana eh.
Alam mo, naalala ko nung mga bata tayo. Takaw mo sa kanin nun. Buti nga hindi ka tumaba eh.
Ano ka ba? Eh, alam mo naman yung naging estado ng buhay ko. Pero okay lang yun. Pero sa totoo lang, Virgo, eh, na-miss ko talaga tong pagsasamahan natin.
Oo naman. Mula nung ganito tayong edad. Lagi tayo magkalaro. Tapos mag-aaway tayo kung kailan pa tayo tumanda. Tsaka, sorry din na. Kasi mali yung naging attitude ko. Alam ko na ayaw ko sa ginagawa ng mga magulang ko dati, pero ginaya ko din.
Sorry din kasi ako din yung umiwas. Pero sana ngayon, huwag na tayong tumanaw kung ano man yung estado ng buhay natin.
Yan naman pala eh. Ba? Nakakatuwa kayong dalawa. Kayong dalawang magkaibigan. Hindi nyo naman kailangan mag-iwasan. Tsaka, mas mabuti pa, eh, paramdam nyo sa mga anak natin na kung gaano kayo ka-close. Tulad ng dati.
Kaya nga, siya, alam mo, nung bata pa kami ni Tita Eden mo, best friend kami niyan. Dapat kayo din ni Yana, ha?
Okay, so, Yana, see ya. Bukas na bukas mag-outing tayo. Huwag kayong mag-alala. Sagot ko na. Pasabihan na rin yung asawa mo, si Brian.
Sige, sige. Hindi ko yung tatanggihan.
Ah, uh, Marimar, kuha mo nga kami juice.
Sir. Sige, sir.
Then sumabay ka na rin sa amin, ha.
Sige, sir.
Gusto mo sumama sa outing?
<laughs> Ah, dito na lang, ma'am, kasi magde-date kasi kami ni Lando.
O, mabuti pa, isama mo na rin si Lando para makilala na namin si Lando. Tagal na yan, eh.
Ay, talaga, sir? Ay, naku, masigurado po ako matutuwa po si Lando niyan, ma'am.
<laughs> Hindi matutuwa si Lando sa ginagawa mo.
Sige, ma'am, kukuha lang po ako ng juice.
<laughs> Ah, sige na. Hmm. Yana, gusto mo mag-swimming? Siya, di ba, nag-swimming lesson ka? Turuan mo si Yana, ha? Sige na, kain na tayo.
Ah, nga pala. Check ko lang yung manok ko, ha. At <laughs> kailangan ko na kasi patukain, eh. Painumin ko pa ng vitamins yan, ha. Paiwan ko na mo kayo.
Sabong na naman, sabong na naman.
Mm, I love you.
Alam mo, isang araw kakatayin ko na yung mga manok na yan. <laughs> Parang may ulam tayo.
Ay, bigyan mo ako sa bahay yan. Adobo.
Oo.
Paborito ko.
Mari-mari yung juice! Mari-mari.
Freeze! <laughs> At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas, at kakaputulan ng aral. Gusto niyo ba malaman kung ano ang aral sa kwentong ito?
Ang aral sa kwentong ito ay dapat huwag nating madaliin ang hirap sa buhay. Kaya naman natin itong ipangat ang buhay. Marami sa atin ang nakakaranas ng diskriminasyon, lalo-lalo sa manipulation. Buong buhay natin, marami sa atin ang pagkakaibigan ang humahantong sa pag-iibigan. Kaya ako po ay naniniwala na lahat ng mga motibasyon ay nagbibigay inspirasyon. Naway! Nakuha ninyo ng inspirasyon at kapulutan ng aral ang kwentong ito. Nang sa gayon, ay kung ano man ang inspirasyon at aral na nakuha sa kwentong ito, ay pwede natin ibahagi sa iba at ang iba ay may bahagi sa iba. Lahat ng anumang nandito sa mundo na nabubuhay ay may kakayahang magpursigi at magpunyagi, lalong-lalo na sa lahat ng mga sikasuhin. Nakikita niyo po ang aking daladala. Ito po ay isang juice na ginawa o gawa. Ito po ay bathala na nakakaumay para lalong-lalo na malinis ang inyong mga konsensya. Ang video ito ay walang katapusan. Sapagkat kami po ay naniniwala na ang buhay ng tao ay may katapusan.
Eh, sa content na yung sinasabi mo!
Ngayon po ay tinatapos ko na ang video na ito nang sa gayon ay mapanood pa ninyo ang ibang pangkuan. Ako po si Marimar na nagsasabi muli sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. Kami po ay taos puso! Taos puso at tago sa puso! Kami ay mga walang puso!
Uy, tumigil ka na ba?
Yan, patay na, patay na.
Ito video na to, kinakailangan na po talaga matapos kasi almost minutes na!
Minutes.
Ito ay papagalitan na ng aming editing.
Tama na, tama na, tama na!
Lalong-lalo na sa aming marketing.
Okay na yan!
May dumi na, may dumi!
Kaya ngayon, tinatapos na namin ang video ito.
Okay na yan!